At ngayon mga boss, Pilipinas versus China, Kenneth Llover versus A Y A T I S A I L I K E. O P B F Bantamweight Title. Apat na beses nang sasabak ngayong taon ang ating pambato, at hindi lang basta laban, mga tol, D E L I K A D O N G Defense to. December twenty-seven, twenty twenty-five, Aichi Sky Expo, Tokoname, Japan. Ang entablado kung saan muling papatunayan ni Kenneth Llover kung bakit siya ang totoong O P B F King sa one hundred eighteen pounds. Mga boss, hindi basta-basta ang challenger na si Ayati Sailike. Tigas ng panga, aggressive, wild ang offense, tipong fighter na susugod kahit tinatamaan. At galing pa sa China, kaya siguradong lakas, bagsik at pressure ang dala nito. Pero tandaan natin kung sino ang nasa kabila ng ring. Kenneth, the Silent Killer, Llover, tahimik pero nakakatakot, kalmado pero may bitaw na parang martilyo. At ngayong twenty twenty-five, tatlong beses na siyang nag-defend ng belt. Tatlong beses na niyang pinatunayan na hindi basta O P B F champ, kundi tunay na problem sa bantamweight scene. At ngayon, sa pang-apat na pagkakataon, susubukan na naman siya. At hindi lang basta susubok, kukunin ng Chinese challenger ang korona niya kung hindi siya mag-iingat. Pero mga tol, eto ang hindi alam ng iba. Si Llover, hindi lang basta malakas. Matalino siyang boksingero. May timing, may counter, may composure na parang veterano. Kahit bumabayo ang kalaban, hindi siya natataranta, at pag nakita niyang bukas ka, boom, counter left, tulog. Kaya ang tanong, sa December twenty-seven, mapapanatili ba ni Kenneth Llover ang bandila ng Pilipinas sa taas? O mauunahan siya sa galaw ng walang takot na challenger mula China? Pilipinas versus China, O P B F Bantamweight War, Peer and Blockbuster Fight sa Japan. At tandaan ninyo mga boss, kapag si Kenneth Llover ang nasa ring, siguradong may apoy, may aksyon, at may dahilan para sumabog ang crowd. Abangan natin ang lakad, ang training updates, at syempre, ang laban. Suportahan natin ang kababayan nating kumakatawan hindi lang sa sarili niya, kundi sa buong Pilipinas. Ito ang Double K T V, mga boss. Hindi ka maiiwan sa laban, hindi ka maiiwan sa kwento ng boxing.